Ayan oh. Nandito kami ngayon sa tabing dagat kasi hinihintay namin yung uh, bangka. Kinukuha siya dito eh, sa part dito. Ayan. Ipapabless ni Ate Monet. So inimbitahan kami pumunta dito. Parang ganito siya oh. Parang ganito. Ito siguro medyo malaki na to. Pakulong na to eh. So nagbababa na to ng mga malalaking lambat. So pang isda din yung binili nila. Siyempre para hanap buhay dito, taga tabing dagat sila. Dito rin sila bumili ng bahay. Nagpapagawa sila dito ng bahay. Kagandahan lang dito guys. Ang sarap dito. Nakaka-relax tabing dagat. Tapos may mga ganito. Yung, ito yung tinatawag nilang bukana oh. Yan oh. Medyo ano lang to, hindi naman to malalim. Sakto lang to. Malakas lang yung agos niya. Tapos yung tubig nga lang niya, hindi parang nakakailang malikot dito. Siyempre galing sa looban yan. Tapos yung mga lukan, paros, pagka pumasok ka dyan, yan, yan yung tinatawag nila na dyan ka pwedeng kumuha ng mga lukan. Yung kakapain mo lang kasi dyan medyo mga may putik na yung tinatawag nila mga puno-puno dyan, yung sasahan, yung sinasabi nila na maraming putik. Doon tumatago yung mga lukan eh. Pero grabe naman pagka nakakuha ka nun, napakasarap talaga nun. Igisa mo lang sa luya. Napakasustansya, napakasarap. Suwabing-suwabe talaga. Ayan, ito yung lugar nila. Tapos, napakaraming bangka dito guys. Oh. Mga katips, ayan oh. Share ko lang sa inyo. Napakaraming bangka oh. Kita mo oh. Grabe, nandito lahat oh. Lakarin natin ng konti para makita ninyo. Oh, di ba? Napakaraming bangka. Ito mga ganitong bangka guys, kung may imagine mo. Napakamahal din yan. Pag bumili ka ng ganyan. Oh. Makikita nyo naman kung gaano karami ang bangka dito. So, napaaga ang punta namin kasi dapat alas dose. Ayun, dito na kami uh, kakain. Nagluluto sila doon. Tapos hintayin lang namin sa, sa may pili daw yung kukunin nila yung bangka eh. Siguro doon ginawa. Siguro baka malaki dito ng konti. Yung ganito din lang yun. Malaki ng konti siya dyan. Papa bless. Doon pala ako nakatira guys yan, oh. Yan yung sinasabi nilang uh, bayan ng Pinamalayan. Yan. Napakaganda dyan.
Ang kukulit ng mga bata, oh. Nasa bakulong. Guys, alam nyo ba ito? Yung bakulong na yan, yan yung tinatawag na uh, nabubuhulog yung mga uh, grupo-grupong mga isda. Pag yan ay nakita nila, iikutan nila yan kasi ito, mala malaki ang lambat nito. Tapos laging may kasama tong mga ganitong motor din. Yan, mga ganyang motor. Ayan o. May kasama palaging ganyan kasi yan ang uh, gagabay o parang sumusunod yan sa mga bakulong para ayusin yung mga lambat, titingnan yung mga isda sa ilalim ng dagat. May mga busero yan. So, marami ang nakukuhang isda niyan, mga ganyan bakulong. Yung mga yan, oh, yan, bakulong yan, oh, yun, nasa malayo niyan, oh. Yan, bakulong yan. Ito pa yung isa sa likod. You know. Yan, bakulong yan, guys. Grabe yung humuli ng isda yan at hindi lang dito pumupunta yan. Talagang doon sa open sea. Doon sila sa mga, katulad ng uh, West Philippine Sea, diyan sila pumupunta sa uh, malayo na yan. At doon sila maraming nakukuhang isda talaga. Yan o, napakaraming bakulong yun. Ganyan lang ang itsura ng bakulong na yan, ha, guys. Pero yan ay nagkakahalaga ng milyon. <laughs> Ganyan lang siya, pero milyon po ang halaga ng bakulong. So grabe, ganyan po ka-expensive ang mga bangka. So yan o, napakaganda talaga. Dami, di ba? Kung hindi ako nagkakamali, baka hindi lang to fifty thousand ang isang bangka tulad nito. Baka hindi lang. Napakaganda kung may ganito ka sa dagat. Napakaganda, guys. Kasi pwede ka nang pumunta dyan sa mga lalim na yan, tapos mamingwit ka, ma-experience mo yung pag-uhuli ng isda. Ang sarap talaga, ang sarap talaga ng pakiramdam. Dahil mga bata dito. So ayan, dito na kami.
Mapapasok ng pili. Bagyo.
So nagluto sina, yan, paluto sina tita. May munting uh, salo-salo dito. Pansit, kanin. Hindi naman siya kalakihan, maliit lang. Ayun, no, yung dilaw at green. Ayun, no. Hindi siya kalakihan.
Saan po yung pinagawa? Sa Pili po?
Parang, parang katulad din ng ganito, guys. Oh.
Ganito.
Saan po sa Pili?
Ano?
Hindi ko pa alam kung kanino doon.
Ano?
Magkano po ano, ano dyan?
Magkano po yung ganyan, tita?
Inaabot yata ng ninety yan dahil ay bago yan ay.
Ah, ninety rin po, no.
Kasama na yung mga lambat, motor, lahat-lahat na.
Motor, ano po? Oh, grabe, ninety rin pala yung ganito ko. Oh. Hindi rin basta-basta.
Hindi si tatang sakay mo.
Oh, yun oh. ninety thousand. <laughs> Hindi biro magpagawa ng motor na bangka. Oh, simple lang siya oh.
Ako rin po kasi sumama sa bakulong na ganyan.
Hmm.
Ako po, kami po ay taga Pinamalayan din sa Ayan.
Kaya po yung nasabi ni Ate Monet na pamangkin, pinsan.
Mm, ako po ang konsehal dito ng Sompo.
Ah, yun po.
Yun.
Pinsan po, hindi po pamangkin.
Ah,
Kasi ang tawag namin kay Ate Muna, Ate, Ate lang. Ate Muna.
Ayun oh, grabe guys oh. ninety thousand yan ha. Ganun lang kalaki. Parang ganito lang oh. Ayun, oh, parang ganito lang siya oh. Bago po lahat, bangka, motor, may lambat na. Ang kaya po niya, labinlimang tao, kaya-kaya po niya isakay. So, yan. Panghuli po ng isda, panghanap buhay. So, yan guys, dito kami. <clears throat> Brand new.
Bakit parang mahirap pang
Ganda oh.
Mainit.
Ganito lang, simple yung ano niya oh. Bagong pintura dyan oh. Ganda niya. Tapos makina, hindi siya kalakihan. Oh. Bagong bago talaga. Hmm? ninety thousand guys yan. Uh, grabe. Pagka ganun, bakulong milyon na yan. Yan guys, yung mga bata dito, ang dami oh.
Nay, mag-bless ka kay Tita Ro.
Yun. Sobrang ganda. Oh guys, sarap maligo sa dagat. Oh. Ganda. Ay, ang init ng tubig. Yun guys oh. Hmm. Lumot, nakadikit siya no. Sibali guys, Sibali. Ayan ang Sibali. Likod dyan, Romblon na po. Ayun ang Marinduque, oh, yun. Hindi masyadong matanaw dito. Marinduque yan. Tapos yan guys, nandito kami. I-blessing na namin yung uh, malupitan. Sigurado maraming huli to. Unang punta sa dagat. <laughs> Unang punta sa laot.
Hmm, artista namin. Model lang ano. Tingnan nyo guys, oh. Kung gaano ka, ano, nakadikit talaga siya sa bato, oh. Oh, grabe yung lumot. Hmm. So ayan, napakakalma. So hanggang dito na lang guys ang ating video. Ayan, napakita namin sa inyo. Sobrang daming bangka.